Okay, kanta na tayo.
Yeah, kanta na, kanta.
Lahat pumalakpak. Ay, hindi ganyan palakpak, hindi ganyan diretso. Ganyan. Ha?
Hindi ako nakapalakpak.
Huwag mo maraming dalan.
No, magandang umaga po sa inyo lahat.
Sige, basta sumunod ka na sa akin.
At kami po ay narito at uh, magpapasalamat kami sa Panginoong Diyos Hesus Kristo na nagbigay sa amin ng panahon para makapagpuri sa iyo.
Okay? Ha? Sigaw din kayo. Ha? Isa pa. Ha? Ha? Meron akong Kristo.
Kahit na ganito po ang aming uh, sitwasyon ay uh, tumutulo ang aming uh, uh, munting altar ng aming Yahweh, ay buong puso kami nagpapasalamat sa Diyos at sa mga tao, sa mga nanonood.
Sige, kanta kayo. Meron akong Kristo. Naroon sa langit. Di ko na makita.
Thank you, Lord. Ito yan. Ito yung mga kabataan, mga sisipag-awit.
Nasa puso ko na.
At uh, yan. Ayan si Pastor Noli, ayan si Tatay, ayan si mga kabataan, nagsisipagkanta.
Sayang lang ang buhay mo
Ayan.
kung papuntang impyerno, tanggapin si Kristo, langit ang punta mo. Isa pa, isa pa. Bakit hindi ka kumakanta?
Masakit na rin daw bibig niya.
Masakit bibig mo?
Hindi.
Ay, kumanta ka. O, sige. Kayo kumanta rin, kakanta rin kayo. Hindi kayo kumakanta eh. Masakit yung bibig nyo. Okay, kanta tayo. Meron akong Kristo naroon langit, di ko na makita,
Kung sa langit, di na nakita
nasa puso ko na.
so na <laughs> ang buhay ko
Sayang lang ang buhay mo kung papuntang impyerno, tanggapin si Kristo, langit ang punta mo.
sa, sa impyerno, kapin Kristo ang punta mo.
Saan daw pupunta?
Sa langit!
Sa langit.
Langit. Praise the Lord.
Ay, bakit hindi ka sumasagot?
Hallelujah.
Siguro hindi langit.
Hallelujah.
Siguro hindi langit, hindi ka sumasagot eh. Okay, sabi ko ulit.
Okay, okay.
Saan daw pupunta?
Sa langit! Sa langit!
Sa langit.
Langit.
Okay.
Sino
Meron ako. Ano pangalan?
Papulang po.
Dibdib.
Kristo. Dibdib, hindi Kristo. Okay.
<laughs>
Meron akong Kristo. Naroon
Sa langit,
Sa langit!
langit, di ko na makita,
kumanakita
Na
nasa puso ko.
sa puso pala.
Bakit pumutok?
<laughs>
Utot-utot mo, pumutok eh. Sayang lang ang buhay mo kung papuntang impyerno.
Sa impyerno,
Tanggapin si Kristo, langit ang punta mo.
si
Saan pupunta?
Sa langit!
Sino tatanggapin?
Si Kristo!
Ikaw tatanggapin? Utot-utot mo. Okay.
Kristo! Oh.
Saan pupunta?
Sa langit!
Sino tatanggapin?
Si Kristo!
Ikaw pa rin?
God is good!
God!
All the, pag sinabi kong God is good, all the time naman kayo. God is good! All the time! <laughs> Ano, awit pa tayo, Pastor?
Ah, awit tayo.
Okay. Kay buti-buti mo, awit tayo.
Marunong ba sila kumanta? Hindi yata marunong kumanta.
Ako alam ko.
Sige, pakinggan ko yung kumakanta sa inyo.
Sige, sige. Awit tayo, awit, awit.
Sige, kanta.
Kay buti-buti mo, Panginoon,
Sa lahat ng oras,
sa bawat araw, ika'y laging tapat mong magmahal. Ang kaawaan magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon.
Meron yata hindi kumakanta.
Ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal. Isa pa.
Okay. Sino hindi kumakanta?
Sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ikaw walang katulad. Tunay na ikaw di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal. Palakpakan!
Okay. Alam mo, alam niyo kung sino hindi kumanta? Tuturo ko. Si Lolo.
Yo! <laughs> Yan! Oh.
Okay lang yun.
Ha?
Oh.
Okay lang yun.
Okay lang yan?
Okay, okay, okay. Ah, pwede bang uh, mag-bless kayo kay uh, Tatay Jesus? Ah, mag-bless. Ayan, kay Tatay Jesus. Bless kayo kay, kay Tatay Jesus.
Si Tatay Jesus.
Pangalawa kay Pastor Nole, pangatlo sa akin. Ah, sige, bless kayo. Ah, bless, bless. Bless, ah, bless. Oh, oh. <laughs>
Nagkakasalutukan.
Oh.
Oh, God bless. God bless. Oh, ako naman, magkakamaya naman kami ni Pastor. Ako naman, magbibilis kay tatay. Kay matanda na sa akin si tatay.
Magkumpare kami.
<laughs>
Ang lolo nyo. Ito yung si Paring Jesus.
Oh. Si Tatay Jesus. Kaya si Jesus na nasa taas ay Diyos.
Magkaedad lang kami ng lolo nyo. Ilan taon ka na?
Si Jesus na nandito sa lupa ay tao. Ah, si Tatay Jesus.
Ha? nineteen sixty-six?
Ano, na asawa ko
nineteen fifty-four?
Oo.
Ikaw?
Ano?
nineteen fifty-four?
Oo.
Kung nineteen fifty-four pumapasok ito na sixty... sixty-six. Ano, ano?
Hmm.
Oo, sixty-six. Ikaw?
sixty-six?
Hindi na.
Palakasan tayo pitik lang.
sixty-six?
Nunay.
Hindi, pumunta ako.
Ha?
Turalot!
sixty-six?
Oo.
Ako ng sarap. Kanya.
Wala.
fifty-nine ka.
Kanya na. Turalot!
Ano yung
fifty-nine ka.
<laughs> Mahal, matamis ka eh.
may
Ah, ikaw, kape.
Paano ako?
Ah, sige, sige.
Uh, lolo nyo at saka ako magkaibigan.
Walang baso.
Patingin nga lang.
Magkapares kami ng edad.
Ano patingin? Anong edad, edad, edad mo na ba?
Kunin mo yung takip nung ano.
Pares kami.
Kunin mo yung takip nung ano, hugasan mo.
Sige.
Ah, sige, sige. Ilalim mo dito. Oh. Ayan.
Masugasan.
Oh, hugasan mo muna.
Sabi niya, sabi niya, hindi daw tulubay.
Ah, sige.
Okay.
Okay, okay. Mananala mananalangin. Sino manalangin? Eh, si Pas, ikaw, Pastor, o ako?
Ito na.
Ako na. Ah.
Panalangin mo yung gawain natin.
Ah, panalangin natin. Ah.
Pipikit daw ba tayo lahat?
Ah, huwag mo tatakpan.
Oh, pipikit. Oh, sino, sino yung hindi pipikit?
Ah, sige. Ah. Ah, tayo na, tayo.
Makikita ko.
Ah, mag-pray muna tayo. Tayo muna.
Kaya alam ko na pa.
Tayo na lahat. Tayo muna.
Sir.
Pipicturan, mapipicturan yung hindi pipikit.
Ano? Para tayo?
Ah, tayo na, tayo na.
Ah, nakabidyo yan.
Tayo na, tayo na. Kasi ang magsasali, ang magsasalita mamaya
Ay, stand up, stand up. Ay,
Okay ka?
si Pastor.
puro kainom.
Tayo na. Pastor Noli, tayo na. Magpe-pray tayo dito, tayo dito.
Puro kainom.
Ma, tayo na. Mananalangin tayo kay Jesus.
Oh, manangalangin tayo, tayo.
Kay Jesus na
Okay.
Ano? Huwag kang umano sa
nasa langit.
Si Lolo lang exempted, kahit hindi tumayo. Ay, tumayo din.
Oh.
O, lahat tayo.
Ah.
Okay.
Pipikit tayo, pipikit, pipikit. Ah, ituon po natin ang ating sarili sa ating amang nasa langit, ating pikit ang mga mata. Kaya po po ay lumuko at magpasalamat sa Diyos.
Hmm.
Ama Yahweh, dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat ng kapatan sa ating Diyos.
Naglalaro.
Ama, maraming maraming salamat, Ama, sa buhay na pinagkaloob mo sa amin, maging sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Kami po ay uh, narito upang magpuri sa iyo, parangalan ka at pasalamatan sa iyong kapangyarihan, Ama. Salamat, Panginoon, na narito po kami sa iyong uh, munting altar, Panginoon, at uh, naway sa darating na panahon, Panginoon, ay pagkaloob mo po sa amin ang magandang iyong templo upang kami ay makapagpuri sa iyo at marami pang tao ang maakay. Panginoon, ang buong uh, area na ito, Panginoon, basbasan mo po, Panginoon, upang uh, ang mga tao ay makapagpuri sa iyo. Ikaw ang aming kinararangalan, Ama. Salamat, salamat po, Ama, na narito at patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala sa araw-araw. At uh, by, sapagkat uh, pinapatawad din po namin, Ama, ang bawat nagkakasala sa amin. At bigyan mo po kami ng aming mga pagkain sa araw-araw. At ilayo mo kami sa aksidente, sa mga sakuna o lindol o bagyo, anumang mga anumang mga masasamang kalamidad, Panginoon, ay iningatan mo kami. At kami ngayon ay nabubuhay. Ito po ay malaking pasasalamat po namin, Ama, sa pangalan mo, Hesus Kristo, na aming Diyos. Palakpakan natin siya! Woo! Praise the Lord!
Nakapikit ang paa mo.
Hallelujah! Okay, okay, okay. Ah, Pastor, uh, ikaw na ang ano, mag-mensahe. Pastor.
Okay.
Dito ka, Pastor.
Hindi ko na natin na,
Buti,
Ay, mo, tayo.
may nilalagnat pa nga ako.
buti.
Ah, sige.
Malagat ka?
O, sige, dyan. Kay Pastor natin yan. Ayan, Pastor. Sige.
Tinutok.
Pastor, may nasa baba.
Ba't tinutok mo sa akin?
Okay.
Magbasa tayo ng Biblia.
Kaya na.
Ayan.
Buti mo, Panginoon. Ay, meron mo di ay.
Ano, malambot na.
Meron mo di ay. Ang kopi ko. Meron ko ulit.
Ah, may kape pa dito.
Baka po mo, sarap eh.
Ah, ay, ito to. Hati na para hindi maubos to. Oh, hati. Oh. Ayan, kape. Sino pa na?
Okay na.
Yung tinapay, ubos na.
Tikman ko muna nga.
Kanina.
Inubos din.
<laughs> Naubos na. Di ka nang abot. May, may, nangabot ka?
Hindi, naka, ako, ako, nakabot ako.
Mag-ano kami, magluluto tayo sa kamuting kahoy yung hinarbis ko dyan.
Okay, basahin mo.
Marami tayong kamuting kahoy.
Roma twelve twelve. Roma twelve two.
Luluto ka na, Pastor, mama.
Oo. Roma?
Kay buti
Dose dos.
twelve two.
ko.
Wala ka sa ito. Hindi, karton.
Ah, babasahin ko, Roma twelve twelve.
Marami.
Ah, sinabi dito, magalak kayo dahil sa inyong pag-asa. Magtiyaga kayo sa inyong kapighatian at laging manalangin.
Ade, tayo ko.
Ayan, yan po ang sabi sa sa dose.
Hindi, yan para po ko.
Ayan po.
Magalak kayo at laging,
Ma, laging manalangin. Ayan.
ay, nakikinig kayo.
Apo.
Anong sabi niya? Mag,
Laging manalangin.
Magalak.
magalak kayo
Maging masaya. Magpuri. O, diya.
at laging manalangin.
Laging manalangin.
Ay, ako tama, ako nakikinig ako.
Okay? Huwag kayo kasi nagkukwentuhan dyan. Ano, pumunta lang kayo dito para maglaro o magsimba?
Magsimba.
Ay, huwag ka maglaro, mag magdampa-dampa dyan.
Oo. Mag, ano muna. Tutok muna sa Panginoon.
Makinig mo kasi kayo.
O, dito kayo marap, dito kayo marap.
Simba, well.
Dito, dito. Dito harap.
Uh,
Puro ka magsimba. Manuel!
huwag na, huwag mo tawagin yan kasi hindi magsimba yung maglalaro lang yan. Pero kung gusto mong maglaro doon, doon ka na rin.
Ako gusto natin.
Na. Okay. Ano ba sabi niya? Magalak kayo at laging manalangin.
Manalangin.
Sino na nanalangin sa inyo?
Oo. Ako.
Dalawa lang kayo. Okay. Sabi niya, magalak kayo at laging manalangin.
Ano?
Ano nga ba yung ipinapanalangin natin?
Ah, alam ko yun.
Ano?
Lagi din nagpapasalamat ko doon.
Yo!
Okay, good, very good.
Praise the Lord!
Sino pa?
Oh!
Nananalangin ka rin, di ba? Nagpapasalamat ka rin kay Lord.
Opo.
Ito ang tanong. Sinong Lord?
Dito.
Jesus. Kung nananalangin tayo sa Kanya,
Ano sabi niya?
pinapasalamatan din ba talaga natin siya? Kaya sinasabi niyo ba na, Lord,
Maraming salamat.
maraming salamat?
At
Okay, sinasabi niyo rin ba, Lord, maraming salamat sa mama ko, binigyan ako ng hindi pagkain,
pagkain. Biyaya.
hindi rin biyaya, binigyan ako ng buhay dahil siya nagluwal sa akin.
Ah.
Hindi niyo pinasasalamatan ang inyong nanay sa pag-aalaga niya sa inyo?
Pinasasalamatan ko. Apo.
Oh?
Pinasasalamatan ko.
Okay, good. Maganda. Ang sinasabi niya, Na manalangin. Sigurado ba kayo na manalangin?
Araw, ako, araw-araw ako nananalangin.
Sinasabi niya, magalak kayo at manalangin.
Opo.
Nagalak kayo. So, anong, anong ginawa natin nung, nung nagpasalamat tayo sa ating mga nanay, sa ating nanay?
Masaya siya.
Masaya.
Natutuwa siya.
Sinabi niyo ba sa nanay ninyo na, Mama, I love you? Eh?
Opo.
Ikaw?
Sinabi ko, sinabi ko.
Mama namin yun eh.
Oh, ikaw?
Mama namin eh.
Oh, si, nagsisinungaling, hindi ka yata, nagsisinungaling yata eh.
Ay, ikaw. Ah, nagsabi daw.
Sinabi mo yan. Okay. Ikaw, ikaw, nagdampamoy. Sinabi mo ba sa nanay?
Wala na yung mama. Wala na yun.
Ha?
Naghiwalay na.
Papa lang.
Ah, ibig sabihin, wala ka na magsasabihin ng mama, no?
Wala, wala yung mama niya.
Ah, sinabi mo ba na sa mama mo na kahit wala ka mama, makulit pa rin ako?
Papa na lang. Ha?
<laughs>
Sinabi mo daw, sinabi mo daw sa mama mo kahit makulit ka.
Ah, siyempre. Ah, sinabi mo ba sa tatay mo, Papa, I love you?
Oy, ano ginagawa mo dyan?
Bet.
Oo nga.
Oy!
Opo, sabihin mo opo.
Sinabi mo, I love you kahit makulit ako, gano'n.
Opo, sagot.
Oo, oh, di ba? Ah, kasi alam mo kung bakit sinabi ko makulit ka? Dito pa nga lang, nagdadampa-dampa kayo, nagsisimba tayo eh.
Oh.
Di ba? Kaya ganito, magalak kayo, sabi niya.
Opo.
At laging manalangin.
Puro ko man. Upo, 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 upo.
Kanino tayo mananalangin?
Kailangan naman
Kay Papa Jesus.
Hmm?
si Papa dito.
Ano ang sinas- pinapanalangin natin sa Kanya?
Sabi, sabi namin, thank you, Lord.
Thank you, Lord,
Wala akong
for
Di tayo.
save to us. Sabi niya, salamat Panginoon para sa aming pagkaligtas.
At sa pagkain.
Huwag mo muna sabihin yung pagkain, kaya hindi tayo kumakain dito. Nagkakape lang tayo at nag-aaral tayo.
para matuto sa aral.
Ang Biblia. Di ba?
Matuto sa aral.
Ang dapat nating hilingin, ganito. Salamat, Lord. Gayahin niyo ako
Salamat, Lord!
Salamat, Lord.
sa paggising ko ngayong umaga.
Ngayon ko umaga.
Gising mo sa umaga.
Ito ngayon,
Ito ngayon,
Ito ngayon, buhay
buhay pa ako.
buhay pa ako.
pa ako.
Pinasasalamatan kita
Salamat kita.
Pinapasalamatan kita.
dahil binigyan mo ko
Dahil binigyan mo ako
Binigyan mo ako
na mahabang buhay.
ng mahabang buhay.
ng mahabang buhay.
Gayon din naman, Lord,
Ngayon din naman, Lord,
Rin naman, Lord.
na binigyan mo ang aming magulang
Binigyan mo ang aming magulang
binigyan mo ang aming magulang
ng kalakasan
Lo, lubat na.
ng kalakasan
ng kalakasan
para makabili
para makabili.
Salamat sa Diyos na lubat na ako.
ng
Okay.